Salamat. Bye-bye. Mga kapromdi, magandang magandang hapon sa ating lahat. Ngayon naman mag ano tayo na mag-apply tayo ng fertilizer sa ating pananim. Dito nakahanda namin, uh, nakahanda na ang pang fertilizer natin dito sa sibuyas natin dahon. Applyan natin kahit mainit ngayon kasi kahit mainit pwede ma, pwede mag-abono kahit magdidilig tayo pagkatapos para makita ninyo kung paano namin gagawin. Ganito ang ginagawa namin. Mag, mag ano kami ng fertilizer. Yan, ganyan lang. Yan, ganyan lang pag ano namin. Kumbaga, tapos nito, dinidiligan naman namin bandang bandang hapon na para para madaling matunaw ang ano niya, fertilizer. Pagkatapos naman namin dito mag mag-apply ng abo ng fertilizer, doon naman kami sa may sitaw. Doon naman tayo ngayon mag-follow up. Mag-follow up na naman tayo doon ng fertilizer. Pero iba na tong klaseng fertilizer din doon. Ito, ammonium lang ito. Hindi ito ang ano, kumbaga hindi ito, hindi pa to follow up, pero unang fertilizer lang namin to. Tapos doon naman tayo ngayon sa hindi pa tayo doon. So, mga kapromdi, dito naman tayo ngayon mag-follow up ng fertilizer sa ating sitaw. Kasi tapos na kami nag uh, nag-apply nito ng fertilizer na ammonium. Ngayon, urea naman at uh, at saka ano ang i-apply natin. Tapos naman dito, diligan na naman kasi mainit. Mainit ngayon. Didiligan naman na natin ngayon. Papakita din namin kung paano magdilig. Diligan din namin. Kahit mainit kasi ngayon. Tuyong-tuyo ang ano namin. Kahit tuyo ang lupa, pwede kaming mag-abono kasi anuhan naman namin ng tubig.
Lagyan na pa, dinidiligan namin. Di tulad ng iba na magtanim na kahit kung maaraw hindi mag hindi mag-apply ng abono. Ako kahit kahit maaraw hindi mag-ulan, mag-apply ako ng fertilizer ilan kasi dinidiligan ko talaga ang pananim namin. Hindi pwedeng hindi diligan. Lalong-lalo na kung ngayon tag-init. Kung tag-ulan, madali lang. Kaya tag-ulan, wala nang hindi na, hindi na mag ano ba, kailangan magdilig. Magdilig talaga ako basta ganito mag-abono. Apply ng fertilizer. Ganyan lang, paunti-unti lang. Follow up na to mga kapromdi. Pangalawa na to naming abono. Ito na, malapit na to nagbulak. Malapit na ito nag nagmulaklak tong sitaw na to. Siguro mga next week magbubul magdala na to ng bulaklak. Ito lang, simple-simple pag lagay ng fertilizer. Oh, ito na naman mga kapromdi, didiligan naman natin. Ito, pagkatapos natin na mag-apply ng fertilizer, didiligan natin para madali maka-absorb ang ating fertilizer. Kasi mainit, kung maghintay pa tayo ng ulan, hindi natin alam kung kailan mag-ulan, hindi maano ang maka-absorb pa kung matagal. Kaya dinidiligan din namin, pero kahit may ulan o wala, magdidilig din talaga kami. Kaya hindi ako problema kung paano mag-fertilizer. Hindi magka, kung walang ulan. Hindi na ako naghihintay ng ulan. Kasi mano-mano ko itong dinidiligan ang pananim.